Yung very brief lang para
Ako naman ever since, kung saan lang masaya mga kapatid ko, mga family ko, lalo na si Ate Janine, dun din ako masaya. And nakikita ko naman talaga na masaya siya now. Ayun, yun.
Na may iyon.
Na-meet mo na si Echo? Ay, sorry.
Opo, na-meet.
Sa house niyo?
Pero hindi pa sila, di ba?
Hindi pa sila, hindi pa sila.
Oo, linawin mo kasi hindi kasi hindi baka mamaya iba yung dating ng
Parang yung tingin ni Jun. Sila.
Oo, oo.
sinagot mo, di ba?
Pero nag na dumadalaw siya sa house niyo?
Ano na, nanliligaw ba?
Hindi sa house namin.
Birthday. Sa house ni Janine.
Pero, I mean, nakakasama namin siya paminsan na oo.
Si kay Janine? Sa family?
Like yung sa party ng mamita mo.
How do you find Echo?
Party ni Mamita. I think he's a good guy. Super bait. Medyo,
Pero hindi ka close.
medyo nagiging close na din kami.
Oo.
And parang kuya vibes siya.
Yeah, okay, okay.
Oh, ayan na. <laughs>
Hanggang dyan na lang. <laughs> Hanggang dyan na lang.
Kasi kumakanta.
Hindi, hindi mo sinagot.
Grabe naman may ano, may editor dito.
Ano masasabi mo yung ano? Anong, ano masasabi mo yung ano, yung, yun nga, ikaw kinukulit. Ayan, gusto ko pa nilang kulitin.
Ano masasabi ko?
Kasi yun ang title ng i- item ko.
Hello?
<laughs>
<laughs> Ano ba, ano ba masasabi ko na kin- hindi naman, hindi ko naman nafe-feel na kinukulit niyo ako. <laughs> So,
So, uh,
Oh, see?
Wow.
<laughs>
Thank
oh, sige, oh, tama na. Hanggang dyan na lang, last na. Okay, last na. Sorry. Oy, eto usapan, uling sayaw ang promo neto, ha.
Kailan
ay, uling sa'yo.
Kung isusulat
ang out nung huling sayaw?
October two. Birthday ni Ate Janine, sabay pa. Nagkataon.
Wow!
Ah.
Sa mga ano?
Nagkataon pa.
Music video na rin.
Meron, meron.
Ikaw,
October two, twelve midnight yung song. Tapos, October two ng gabi yung visualizer music video. Hey.